So, ayan guys, ito, padala to ng kapatid ko. Galing Quezon City. So, anong tingin yung tawag dito sa candy na to? Yan, madalas ko yung kinakain nung bata ako. Lena, gusto mo? Lane? Get mo na. So, yan nga, kumakain na si Elaine. Ang tawag sa candy na yan ay tawag namin kahoy candy.
Dapat ganito ano.
Pero ang pinakatawag talaga sa kanya is ano, ang hirap kuhain. Tira-tira candy. Oh, 'di ba? So ngayon meron pa yan. Dati mas malambot yung dati. Ngayon nagkadikit-dikit siya kasi nainitan. So ayan guys. Masarap.
6 ka pa lang, 100 na ako eh.
Okay, 'di ba? So yummy. Tamis. So ayan guys, thank you for watching.